Maganda?
Yes, sobra.
Sobrang ganda mo. Oh. Oh, meron kang lahing ano? Lahing ikaw at ako.
Agara.
Sure, Pilipina ka?
Hindi po.
Hindi.
Half Hong Kong, Hong Kongese and Korean.
Ay,
In short, Koriko.
<laughs> Hong Kong, Korean, Kurikong. Cover ako ng song eh. Ako sa iyo di babago. Ikaw lang ang... Iba yata yung tono ko. What? Mali yung tono ko. Mahal, <clears throat> pangako sa iyo, hindi magbabago. Ikaw lang ang ibigin ko.
Ganda, oy.
Kahit ikaw ay lumayo at masaktan ako, asahan na di maglalaho. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang. Alam mo to? <clears throat> Kung kaya giliw, dapat mong malaman. Minsan lang kitang iibigin. Okay.
Minsan lang kita mamahalin.
Wow! Ang pagmamahal sa'yo walang hangganan.
Udah makata.
Dahil lang minsan ay magpakailanman.
Udah, di mo
Hello! Hindi, nagka-cover lang ako ng song, ma'am, sa TikTok.
Ay, really?
Oo. Maganda?
Yes, sobra.
Sobrang ganda mo.
Wag ikaw.
Meron kang lahing ano? Lahing ikaw at ako.
Agara.
Pure Pilipina ka?
Hindi po.
Hindi.
Half Hong Kong, Hong Kongese and Korean.
Ay, Hong
In short, Kurikong. <laughs>
<laughs> Hong Kong, Korean, Kurikong.
Just kidding.
<laughs> Uy, parang naisahan mo ako doon, mama.
<laughs>
Ano ginagawa mo dito? Ba't ikaw lang mag-isa?
Nag-ano lang, strolling.
Strolling?
Yes, tambay-tambay, hangin-hangin.
Tambay-tambay. Anong pangalan mo?
Shaira.
Shaira? Teljon.
Shaira di ay.
Nice to meet you, ma'am. Ang ganda-ganda mo, promise.
Nice to meet you. Thank you, sir.
Okay lang yung ano ko? Yung pagkanta ko?
Sobrang ganda.
Talaga?
Oo, kasi ako nga na.
So, type mo ko? Oo.
Ay!
<laughs>
Ako nga napakanta din sa sobrang ganda ng boses niya.
Ano? Eh, binubulang.
<laughs>
Yung mga babae talagang lakas mong bola, no?
Hindi.
Ay, hindi pala.
Pangalawa lang kami sa mga lalaki. <laughs>
<laughs> Alam mo, ma'am, nagbe-video kasi kami ngayon.
Ay,
<laughs> Gumagawa kami ng content po.
vlogger ka ba?
Parang gano'n. <laughs> Okay lang, masali ka sa content ko?
Hello, sure po.
Okay lang?
Sure.
Maano ka sa Facebook, mai-upload ko sa YouTube.
Sure, okay lang po. Sure, sobrang okay po.
Talaga. Alo, grabe, ang bait mo, ma'am.
Hala, as in, hindi ko ma-expect.
Ang taas ng energy mo, ha?
<laughs>
Grabe. <laughs> Ayun yung camera, ma'am. Mag-hi ka na lang sa camera namin. Ayan.
As in.
Opo, opo. Hi ka na lang sa camera.
Hala, thank you po.
<laughs> Ay, magpakilala ka. Sige.
Hello everyone, my name is Sharmy Basalo Puntines and I live in Davao City.
Wow. Wow.
Hello po.
Para siyang nasa pageant, guys, no?
<laughs> Sige po, thank you po.
<laughs> Salamat mo sa time, ma'am, ha? Thank you, mama.
Sige sir, bye-bye sir.
Ayos na ako.
Ingat po.
Bye-bye.
Baby, you know, no, I can't control.
Hong Kong, Hong Kongese and Korean.
Ay, Hong
In short, Kurikong. <laughs>
<laughs> Hong Kong, Korean, Kurikong. <laughs>